Ito naman yung bubuksan ni Lorcan, yung ano namin, ball na ilalagay sa Christmas tree. Diyan ko kasi niligpit para hindi mabasag saka hindi masira.
Ano tawag dito ma?
Yan.
Yan?
Yan yung bubuksan niya ngayon. Christmas tree. Yan. Ayun. Yan. Bubuksan na niya ang mga ball. Yan yung ipangkabit namin sa Christmas tree.
Yeah, wag na buksan. Wow.
Masipag yung kuya namin. Kuya Lorcan, masipag. Yung isa, walang ginawa kundi kumain. Kain ng kain. Ng biskwit. Yan. Sipag talaga ng kuya namin, Lorcan. Ang sipag-sipag. Tingin ka nga, Bi. Sipag-sipag. Kain ng isa. Masipag kumain. <laughs> Pugi-pugi naman. O sige na, itihaya mo na, Lorcan. Tihaya mo na. Huwag mo ano yan kasi masira. Dahan-dahan. Hindi. Inano, eh, ganun mo na. Itlapag mo yung gunting. Eh, ganun mo na. Yan. O, di ba? Huwag kayo masira nga. Hindi yan bola na pinapatalon sa ano.
Yung ball.
Ball yan na pinalagay sa ano, Christmas tree. Wow, very nice.
Ang ganda ng star!
See? Ang dami. Ayan nga yung ikakabit sa ano mo. <laughs> Tapos tayo ka sa taas ng Christmas tree. Di ba, Es? Yan yun.
Hindi yan yun.
Yan, di ba? Ayan yun. Yung ano na.
Mama, tumabla.